Sa mundo ng musika, bihira ang mga artistang hindi lamang ginagaya ang mga alamat, kundi muling binubuhay ang kanilang diwa. Isa sa mga pambihirang iyon ay si Jerome Evardome, ang tinaguriang ka-voice ni Elvis Presley sa hit na palabas na The Clones. Ngayon, habang patuloy ang kanyang pagsikat, marami ang nagtatanong, ano nga ba ang mga dapat nating abangan kay Jerome Evardome? Sino siya bilang isang artist? At saan papunta ang kanyang karera ngayong unti-unti na siyang nagiging pangalan sa larangan ng musika? Ang tagumpay ni Jerome ay hindi lamang nakabatay sa kanyang talento, kundi sa kanyang disiplina at dedikasyon. Sa likod ng bawat performance niya sa The Clones ay ang hindi mabilang na oras ng ensayo, pag-aaral at paghahasa sa kanyang boses. Habang nakikita natin siyang magaling sa entablado, sa mga mukhang ngiti, sa kumpiyansa at sa enerhiya ng kanyang pag-awit, iilan lamang ang nakakaalam ng sakripisyo at hirap na kanyang pinagdadaanan upang maabot ang antas na iyon. Sa mga susunod na buwan, marami ang umaabang sa mga bagong proyekto ni Jerome. Maririnig na umano siya sa ilang mga live events, guestings, at mga musical collaborations. Ang kanyang layunin, hindi lang muling buhayin ang musika ni Elvis Presley, kundi ipakita rin ang sariling tatak ni Jerome Evardome bilang isang modernong Pilipinong mang-aawit. Sa isang panayam, binigyang diin ni Jerome na nais niyang ipagpatuloy ang pamana ni Elvis, ngunit sa paraan na may halong kulturang Pilipino at damdaming totoo. Hindi ko gustong gayahin lang si Elvis. Gusto kong ituloy ang inspirasyon niya, pero ipakita rin kung sino ako bilang artista, ayon sa kanya. Isa sa mga inaasahang hakbang sa karera ni Jerome ay ang kanyang posibilidad na sumabak sa international stage. Maraming tagahanga ang nagsasabing ang boses niya ay pang world class at karapat-dapat itong marinig ng mas malawak na madla, marahil sa mga international competitions tulad ng America's Got Talent o Asia's Got Talent. Hindi ito malayong mangyari dahil sa social media, ang bawat performance ni Jerome sa The Clones ay nagiging viral na umaabot hindi lamang sa mga Pilipino, kundi pati na rin sa mga tagahanga ng Elvis mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ngunit higit sa lahat, ang mga dapat nating abangan kay Jerome Evardome ay hindi lamang tungkol sa kanyang mga susunod na proyekto. Ito rin ay tungkol sa kanyang patuloy na paghubog bilang isang true artist. Inaasahan ng marami na sa mga darating na taon, mas makikita natin ang mas personal na aspeto ng kanyang artistry, mga original songs, collabs sa ibang artists, at performances na magpapakita ng kanyang sariling estilo. Kung noong una ay kinilala siya bilang Elvis ng Pilipinas, ngayon ay dahan-dahan na siyang nagiging Jerome Evardome, isang pangalan na may sariling bigat sa industriya ng musika. Ang kanyang pag-angat ay isang inspirasyon sa mga Pilipinong mang-aawit na patuloy na nangangarap.
Ipinapakita ni Jerome na hindi kailangang maging taga-Hollywood para magkaroon ng global appeal. Ang tunay na talento, kapag sinamahan ng puso at sipag, ay kayang abutin kahit ang pinakamataas na entablado. At habang patuloy niyang pinapaalab ang mga puso ng kanyang mga tagahanga, nakikita rin natin ang isang lalaking nananatiling mapagkumbaba, tapat sa kanyang sining, at totoo sa kanyang pinagmulan. Sa mga darating na buwan, asahan nating mas magiging visible si Jerome sa iba't ibang platforms, sa mga T V guestings, concert appearances, at mga online content na magpapalalim sa koneksyon niya sa kanyang mga tagahanga. Maririnig natin ang kanyang mga cover, ngunit higit doon, mararamdaman natin ang kanyang puso sa bawat liriko. Sapagkat para kay Jerome Evardome, ang musika ay hindi lang tungkol sa nota o himig. Ito ay paraan ng pagpapahayag ng kaluluwa. Habang mas dumarami ang nakakakilala sa kanya, patuloy niyang pinapatunayan na hindi siya basta-bastang clone ng isang alamat. Siya ay patunay na ang talento ng Pilipino ay kayang makipagsabayan sa mundo. May respeto sa mga nauna, ngunit may lakas ng loob na lumikha ng bago. Sa kanyang bawat pag-awit ng Can't Help Falling in Love o Suspicious Minds, hindi lang natin naririnig si Elvis Presley. Naririnig natin si Jerome Evardome, isang Pilipinong artist na may boses na bumabalik sa nakaraan, ngunit ang direksyon ay patungo sa kinabukasan. Habang patuloy na lumalawak ang pangalan ni Jerome Evardome sa larangan ng musika, mas nagiging malinaw ang direksyong tinatahak niya, isang direksyong hindi lamang tungkol sa pagkakahawig sa tinig ng hari ng rock and roll, rock and roll, kundi tungkol sa paglikha ng isang sariling pagkakakilanlan bilang isang tunay na Filipino artist. Sa likod ng kanyang mga tagumpay, unti-unti ring nasusulyapan ng mga tagahanga ang mas personal na panig ni Jerome, ang kanyang mga pangarap, inspirasyon, at ang tahimik ngunit matatag na disiplina na nagdala sa kanya sa kinaroroonan niya ngayon. Isa sa mga inaabangan ng kanyang mga tagahanga ay ang posibilidad ng kanyang paglabas sa mas malalaking entablado, hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Marami ang naniniwala na handa na si Jerome para sa international stage. Kung dati, siya ay isang contestant lamang sa The Clones, ngayon ay nagiging sentro na siya ng atensyon, isang patunay na ang talento ay hindi kailangang manggaling sa mga malalaking produksyon para makilala. Ang tunay na talento, kapag narinig, tagamasa, ay kusa nang kumikilala ng sarili. May mga ulat na nagsasabing posibleng maglabas si Jerome ng kanyang unang recorded single, isang awitin na magpapakita ng kanyang tunay na timbre, emosyon, at pagkatao bilang isang artist. Kung mangyayari ito, ito ang magiging simula ng isang bagong yugto.
Mula sa pagiging Voice of Elvis, patungo sa pagiging Voice of Jerome Evardome. At kung pagbabasehan ang dedikasyon na ipinakita niya sa The Clones, hindi malayong maging matagumpay ang kanyang paglipat mula sa tribute performances tungo sa pagiging recording artist. Ngunit hindi lamang boses ni Jerome ang hinahangaan ng publiko. Isa rin sa mga bagay na dapat abangan ay ang kanyang karisma at authenticity, ang kanyang kakayahang makipag-ugnayan sa mga tao sa pamamagitan ng musika. Sa mga panahong ang social media ay puno ng mga content na pansamantala, ang tinig ni Jerome ay tila isang sandali ng paghinga, isang paalala ng musika mula sa panahong tunay na may puso at kaluluwa. Ang mga narakomento sa kanyang sort of videos ay patunay. Hindi lang siya kumakanta, nararamdaman mo talaga ang kanta. Iyan ang kakaiba kay Jerome Evardome, ang kakayahang magparamdam ng emotion sa bawat nota. Sa mga darating na buwan, malaki ang posibilidad na mas mapanood si Jerome sa mga television, online shows, at live concerts. Ang kanyang performance style ay patuloy na umuusbong mas nagiging makabago, ngunit hindi nakakalimot sa ugat ng kanyang inspirasyon. Sa likod ng bawat ngiti niya sa entablado ay isang lalaking may paniniwala na ang musika, gaano man katagal, ay may kakayahang magbuklod ng mga tao. At iyon ang dahilan kung bakit siya patuloy na umaawit hindi lamang para sa kasikatan, kundi para sa koneksyon ng puso. Ayon sa ilang music critics, isa sa mga dapat abangan kay Jerome ay ang kanyang kakayahang mag-evolve bilang artist. Kung paanong si Elvis ay dumaan sa iba't ibang estilo mula rock and roll, gospel, hanggang love ballads, inaasahan na rin ng marami na si Jerome ay magpapakita ng ganitong versatility. Marahil sa mga darating na proyekto, makikita natin siyang umawit ng mga bagong genre, jazz, blues, or kahit mga original Filipino compositions. Isang bagay ang sigurado, sa bawat kanta, maririnig pa rin ang kanyang signature tone ang tunog na may halong retro charm at modernong emosyon. Ngunit higit sa lahat, ang dapat abangan kay Jerome ay ang kanyang paghubog bilang inspirasyon ng kabataang Pilipino. Sa panahong marami ang natatakot mangarap sa larangan ng sining, si Jerome ay nagsisilbing patunay na posible pa rin. Mula sa isang simpleng pangarap na umawit, ngayon ay isa na siyang kinikilalang performer na ginagalang hindi lang dahil sa talento, kundi sa kanyang kababaang loob. Ang kanyang kwento ay nagsisilbing blueprint para sa mga nangangarap na walang imposible basta't may puso at tiyaga.